Ang ngiti ko noon kasing peke ng pagmamahal niya. Habang pilit kong inunguya ang hapunan na niluto ko, paulit-ulit sa isip ko ang sinabi niya, parang sirang plaka, "Clara, masyado kang bobo para sa pera. Hayaan mo na lang akong bahala." Bobo. Sa paningin niya. Pero sa mga taong akala niya wala akong alam, may hawak akong sikreto. Isang sikreto na magpapabagsak sa kanya. Bawat sentimo na inilihim niya, bawat itinatagong offshore account minanmanan ko. Taon-taon. At ang oras para sa pagbabayad ay ngayon. Ako si Clara. Para sa marami, ang buhay ko ay isang fairy tale. Biniyayaan ako ng pisikal na kagandahang madalas ay pinupuri, maamo ang mukha, may mahaba at itim na buhok, at mga matang marunong tumingin ng diretsyo. Kasal ako sa isang gwapo at matagumpay na negosyante, si Mark. Ang aming malaking bahay, ang mga biyahe namin sa iba't ibang bansa, ang mga mamahaling bagay na aming nabibili, lahat iyon ay tila patunay ng isang perpektong buhay. Si Mark, siya ang tipo ng lalaking mabilis kang mapapaibig. Ang kanyang karisma ay parang ilaw na bumubulag. Noong una kaming magkakilala, ramdam ko ang spark. Naging magkasintahan kami at mabilis kaming nauwi sa kasal. Siya ang gumawa ng lahat ng mga desisyong pinansyal. Gusto niya, siya lang. At dahil sa kanyang husay sa negosyo at sa galing niya magsalita, hindi ko na inisip na ibaon pa ang sarili ko sa pag-aaral ng accounting. Bakit pa, di ba? Kung mayroon namang Mark na magaling na. Ako na ang bahala sa lahat, Clara. Magtiwala ka lang sa akin, sabi niya madalas habang yakap niya ako. Naniwala ako. Buong puso. Ang alam ko, nagtitiwala kami sa isa't isa, at ang lahat ng pinaghihirapan niya ay para sa aming dalawa. Para sa aming pangarap na magkaroon ng masayang pamilya, isang bahay na puno ng pagmamahal, at isang buhay na walang alalahanin. Sa likod ng matamis niyang ngiti, hindi ko nakita ang halimaw na nagkukubli. Ang unang pagkagambala ay hindi dumating na parang kulog. Ito ay parang mahinang tunog sa gabi, na sa una ay hindi mo pinapansin, pero unti-unti kang ginugulo. Nagsimula si Mark na maging mas lihim. Hindi na niya ako kinakausap tungkol sa mga negosyo niya. Kung dati ay pinapaliwanag niya ang bawat investment, ngayon ay puro secret projects na lang. Huwag ka nang makialam dyan, Clara, ang madalas niyang sabi. Masasayang lang ang ganda mo kakaisip sa mga komplikadong bagay. Akala ko noon, para lang niya akong pinoprotektahan sa stress. Pero nagkaroon ako ng maliit na kurot sa aking puso. Mayroong kakaiba. Isang hapon, nakita ko siya sa aming home office. Nakasimangot siya habang may kausap sa telepono. Ang boses niya ay malalim at ang mga salita ay hindi ko narinig ng malinaw.
Pero mayroon akong narinig na offshore at urgent transfer. Nang maramdaman niya ang presensya ko sa likod niya, mabilis niyang binaba ang telepono. "Ah, Clara. Kanina ka pa?" "Walang yan, supplier lang." Hindi siya tumingin sa aking mga mata. Ang kanyang mga kamay ay bahagyang nanginginig. Sa sandaling iyon, may nagring na maliit na kampana sa aking isip. Maliit pa lang pero narinig ko. Ang maliit na kampana ay nagsimulang lumakas, kasabay ng pagiging mas matindi ng pagtrato ni Mark sa akin. Ang kanyang mga salita ay naging mas matatalim. "Ano ba, Clara, ang simple-simple niyan, di mo pa maintindihan?" Minsan, sa harap pa ng kanyang mga kaibigan, ay itong asawa ko, sa pagpapaganda lang talaga magaling. Sa negosyo, zero. Ngumiti lang ako, ngunit sa loob ko, kumukulo na ang galit. Ang kanyang pagiging lihim ay lumala. Ang kanyang telepono ay palaging nakalock at hindi niya ito iniiwan kahit saan. Kung minsan, umaalis siya ng walang paalam, at kapag tinatanong ko kung saan siya galing, sasabihin niya lang na may importanteng kliyente. Pero ang amoy ng usok ng sigarilyo sa kanyang damit at ang kakaibang amoy ng pabango ng babae ay hindi ko kayang ipaliwanag. Hindi ako nagpapahalata. Tahimik akong nagmamasid tulad ng isang anino. Napansin ko rin ang mga bagong bagay sa bahay, mga mamahaling kagamitan sa office, mga sapatos na hindi niya binibigyan ng pansin dati. Parang may dumating na bagong pera, pero hindi galing sa kanyang kinikita. Isang gabi, habang naglilinis ako sa kanyang bulsa, nakita ko ang isang maliit na resibo. Mula ito sa isang money transfer agency, at ang malaking halaga ay ipinadala sa isang pangalan na hindi ko kilala sa isang bansa sa Caribbean. Ang puso ko ay bumilis. Nag-google ako. Ang pangalan ng bansa ay nakalista bilang isang sikat na tax haven. Nagsimula akong magduda. Hindi lang ito tungkol sa kawalang respeto. Ito ay may kinalaman sa krimen. Ang pagdududa ay naging katotohanan. Naging tahasang bastos si Mark sa akin. Sa isang gabi ng piging kasama ang mga kaibigan namin, tinanong ako ng isang matalik kong kaibigan, si Sarah, tungkol sa isang desisyon sa aming investment. Bago pa ako makasagot, inunahan na ako ni Mark. "Nako, Sarah, wag mo nang tanungin si Clara. Wala siyang alam sa mga ganito. Ang trabaho lang niya ay gumanda." Nangingilid ang luha sa aking mga mata. Humawak ako sa aking baso at pilit na ngumiti. Ang gabi na iyon ang nagsilbing mitsa. Kaya ng gabing iyon, matapos siyang makatulog, kinopya ko ang lahat ng laman ng kanyang lumang hard drive na akala niya ay burado na. Sinimulan ko ang aking tahimik na investigasyon. Gumamit ako ng mga software tools na natutunan ko sa mga online forums. Ginugol ko ang bawat gabi sa paghahanap, pagbabasa, pagdecode ng mga impormasyon. Lumabas ang mga emails, mga bank statements, mga pangalan ng mga pekeng kumpanya.
Ang bawat tuklas ay nagbigay sa akin ng matinding kirot sa dibdib, pero nagbigay din ng kakaibang lakas. Nalaman ko na ang mga urgent transfers niya ay padala sa mga offshore accounts na nakapangalan sa mga shell corporations na walang aktwal na operasyon. Ang mga secret projects niya ay mga front lang para sa mga kickbacks at pagnanakaw. Ang mga business trips niya ay mga pagpupulong sa mga abogado para itago ang kanyang yaman. Hindi lang pala niya ako niloloko, pati na rin ang kanyang mga business partner. Ang kanyang mga mata, na dati puno ng pagmamahal, ay ngayon ko nakita bilang puno ng kasakiman at panloloko. Ang lahat ng pagmamaliit niya sa akin ay para itago ang kanyang sariling kalokohan. Ako ang bobo sa paningin niya, pero ako ang nakakakita ng lahat ng kanyang itinatago. At ang impormasyong ito ay magiging sandata ko. Ang pinakamalaking sorpresang hindi niya inakala na aking matutuklasan ay naganap isang madaling araw. Kagagaling lang ni Mark mula sa isang urgent business trip. Pagod na pagod siyang dumating at agad na humiga sa kama. Ngunit sa pagmamadali niya, naiwan niya ang kanyang telepono, na bihirang mangyari, nasa tabi lang ng unan, at ang pinakanakakagulat, hindi nakalock. Nanginginig ang aking kamay nang dahan-dahan kong abutin ang telepono. Ang puso ko ay halos lumabas sa aking dibdib. Binuksan ko ang screen. At doon, sa kanyang messenger app, nakita ko ang isang conversation na hindi niya binura. Ito ay mula sa kanyang business partner na si Ian Ramirez, na matagal nang pinaghihinalaan kong kasabwat niya. Ang usapan? Detalyado. Tungkol sa limang magkakaibang offshore account sa iba't ibang bansa, Panama, Cayman Islands, British Virgin Islands, Switzerland, at Luxembourg. Hindi lang isang account, kundi lima. At ang mga halaga? Milyon-milyong dolyar. Nakita ko ang mga detalye ng mga transaksyon, ang mga petsa, at ang mga rason sa likod ng bawat iligal na paglilipat ng pera, mula sa inflated invoices, kickbacks mula sa mga suppliers, at ang pinakamasakit, ang mga pondo na dapat ay para sa aming joint investments. Hindi lang siya nagtatago ng pera, ninanakaw niya ang pera mula sa kanyang sariling kumpanya at sa kanyang mga business partner. At mayroon pa. Sa bandang huli ng usapan, may voice message si Mark. Pinindot ko ang play. Ang boses niya ay puno ng pagmamalaki. "Masyadong bobo si Clara para maintindihan to," sabi niya, may halong tawa. "Mas maganda kung ipa-freeze na lang natin ang mga assets para hindi na niya makuha ang kahit ano. Hayaan mo na lang siyang maghanap ng bagong asawa." Sa puntong iyon, parang may humampas sa aking dibdib. Ang lahat ng sakit, galit at pagkabigo ay naghalo-halo. Pero sa gitna ng lahat ng iyon, may nagningas na apoy sa aking puso. Hawak ko na ang lahat ng ebidensya. Handang-handa na ako para sa kanyang pagbagsak. Dumating ang araw na matagal kong pinaghandaan, ang aming anibersaryo.
Isang marangyang hapunan sa isang eksklusibong restaurant. Imbitado ang kanyang pamilya, ang kanyang ina, ama, mga kapatid, at ang kanyang mga business partner, kasama ang kanilang mga asawa. Lahat ng taong mahalaga sa kanya. Ang akala ni Mark, isang gabi ito ng pagdiriwang. Para sa akin, ito ang simula ng kanyang katapusan. Nakangiti akong bumati sa bawat isa. Ang ganda ng aking suot at ang aking mga mata ay kumikinang, ngunit hindi dahil sa saya kundi dahil sa paghihiganti. Pagkatapos ng main course, tumayo ako. Tinapik ko ang baso. Lahat ng mata ay nakatingin sa akin. Gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat sa pagdalo. Simula ko, tumingin kay Mark, na ngumiti sa akin, wala siyang kamalay-malay. At lalo na, gusto kong pasalamatan ang aking asawa, si Mark. Napakarami niyang itinuro sa akin tungkol sa buhay. Naglakad ako papunta sa dulo ng mesa, kung saan nakaupo ang kanyang mga business partner. Hawak ko ang isang tablet. Mark, sinabi mo sa akin na masyado akong bobo sa pera. Sinabi mo na hayaan ko na lang lahat sa'yo. Well, ginawa ko. Inilapag ko ang tablet sa harap niya, nakatutok sa screen ang isang detalyadong spreadsheet ng lahat ng kanyang iligal na transaksyon at mga offshore account. Ang lahat ng ebidensya ay naroon, ang mga halaga, ang mga petsa, ang mga pangalan ng mga shell corporations, at ang mga wire transfers. Pero sa pagiging bobo ko, nakita ko ang mga bagay na akala mo ay kayang-kaya mong itago. Ang mga account sa Panama, sa Cayman Islands, sa Switzerland, lahat ng ito ay nakita ko. Bawat sentimo na ninakaw mo, bawat kickback na iyong tinanggap, at bawat pera na inilayo mo sa iyong kumpanya at sa ating sariling pondo. Habang nagsasalita ako, ipinasa ko ang mga printed copies ng mga dokumento sa kanyang mga business partner at sa kanyang pamilya. Ang ngiti ni Mark ay naglaho. Ang kanyang mukha ay namutla. Ang mga mata niya ay lumaki sa takot at pagkabigla. Clara! Anong pinagsasabi mo? Nasisiraan ka na ba ng bait? Sigaw niya habang sinubukan niyang agawin ang tablet mula sa aking kamay. Ngunit huli na. Nagsimula nang magbulungan ang lahat. Ang kanyang mga business partner ay bumangon mula sa kanilang mga upuan, ang kanilang mga mukha ay puno ng galit at pagtataka. Mark, totoo ba ito? Sigaw ng isa niyang partner. Ito ba ang dahilan kung bakit nagkukulang ang mga proyekto natin? Ang kanyang ina ay napahawak sa bibig, at ang kanyang ama ay tiningnan siya ng may matinding pagkadismaya. Ang hapunan ay nagmistulang korte. Si Mark ay nagpanik, subalit wala siyang maitago. Lahat ng kanyang kasinungalingan, lahat ng kanyang panloloko, lahat ng kanyang pagtataksil ay nalantad sa harap ng mga taong pinakaimportante sa kanya. Ang kanyang reputasyon ay nawasak. Ang kanyang kapangyarihan ay naglaho. At ang lahat ng iyon ay dahil sa babaeng bobo na kanyang minamaliit. Hindi naging madali ang mga sumunod na linggo.
Ang eskandalo ay kumalat na parang apoy. Si Mark ay kinasuhan ng kanyang mga business partner at ng gobyerno dahil sa malawakang tax evasion at financial fraud. Ang aming kasal ay mabilis na na-annul. Sa huli, nawala sa kanya ang lahat, ang kanyang negosyo, ang kanyang yaman, at ang kanyang buong buhay. Ang lalaking akala niya ay matalino, ang lalaking nangaliit sa aking kakayahan, ang siyang nagbayad ng mahal sa kanyang mga kasinungalingan. Ako naman, unti-unting nakabangon. Ang pangkalahatang suporta na natanggap ko mula sa mga kaibigan at maging sa mga estranghero ay nagbigay sa akin ng lakas. Ang pera na naiwan sa aming shared accounts, na hindi niya nailipat sa kanyang mga lihim na account, ay sapat para makapagsimula ako ng panibagong buhay. Pinili kong hindi na magtrabaho sa isang korporasyon. Sa halip, ginugol ko ang aking oras sa pag-aaral ng financial literacy, hindi para patunayan ang aking sarili kay Mark, kundi para sa sarili kong kapayapaan at seguridad. Ngayon, mayroon na akong sariling financial consultancy firm. Tumutulong ako sa mga kababaihan na maging financially empowered para hindi sila matulad sa akin na naging biktima ng panloloko. Minsan, nakikita ko ang mga balita tungkol kay Mark, kung paano siya bumagsak at kung paano siya naghirap. Wala akong nararamdamang tuwa sa kanyang paghihirap, kundi isang malalim na pakiramdam ng katarungan. Ang buhay ay may paraan para ipakita ang tunay na halaga ng bawat isa. Natutunan ko na ang tunay na ganda ay hindi lang sa panlabas na anyo. Ito ay nasa katalinuhan, sa lakas ng loob, at sa kakayahang ipaglaban ang katotohanan. Ang pinakamahalagang aral, huwag mong maliitin ang sinuman. Dahil minsan, ang taong akala mong bobo ay siya pa ang pinakamatalino at ang pinakamapanganib na kalaban. At iyon, para sa akin, ang pinakamagandang regalo na ibinigay sa akin ng karma.